Hello everyone! Ayan, for today's video natin mga kalalabs ay manyaman, manyaman, takanay do. Magluluto nga po pala ang inyong Emil Vibes dyan ng isa sa mga paborito naming mga kapampangan, takanay do, walang iba kundi ang buro. Burong hipon nga po yung aking gamit dyan mga kalalabs o yung tinatawag namin pong balaw-balaw, ayan po yung hipon.
At mas
Prepare po kasi namin yung hipon mga kalalabs kaysa po dun sa mga isda. At pero kahit ano pa man yan mga kalalabs, ang importante po yung masarap ang pagkakaluto, takanay do. Napaka-easy nga lang din po palang lutuin itong ating buro mga kalalabs. Maggisa lang tayo dyan ng luya, sibuyas, bawang at syempre yung ating kamatis. At mas masarap nga po itong ating nilulutong buro mga kalalabs pag po maggisa at saka po yung kamatis is lusaw na lusaw. Pagkalusaw nga ng ating mga kamatis dyan mga kalalabs ay pwede na rin po natin isunod itong ating mga buro. Tapos nga po ilagyan po natin ng saktuhang tubig din at tapos po halu-haluin at situyit ay dapat pong malusaw yung ating mga buro dyan. After nga po pwede na po itong timplahan ng mga pampalasang base sa gusto po nyo.
And then Hayaan
lang po siyang kumulo at ayan na po, 'di ba? Maluluto na po yung ating burong balaw-balaw. Taka na ito, anyaman na. At syempre, at dahil buro yan mga kalalabs, hindi po pwedeng mawala yung mga kapartner niyang nilagang mga kagulayan.
And presenting
Itong aking mga bagong pitas na gulay mula sa aming bakuran. Ayan, meron tayong sigarilyas at sitaw. Taka na ito, anyaman. At dahil nga po wala pa pong ganong bunga yung aming mga talong ay napabili na lang po ako ng mga ilang piraso dyan. Ayan, sakto ang laga lang po para sa ating mga kagulayan. Na perfect nga pong kapartner ng ating buro, takanay do. At ito na nga mga kalalabs, luto na po yung ating buro dyan at yung ating mga nilagang gulay. Kapag nga ganitong mga pagkain mga kalalabs at ulam ay nakakasira ng araw-araw ay first day na diet na lang, takanay do naman talaga. O di ba, o di nag-crave ka sa ating buro at mga nilagang kagulayan? Aba, say na siguro ito para magluto ka rin ng buro. Takanay do.